Magandang araw mga bata! Muli ay makakasama ninyo ako para sa talakayan ngayong araw. Simulan natin ang ating aralin sa pamamagitan ng video ito. Nakapanood ka na ba ng parada tulad nito? Ano-anong tunog ang iyong naririnig? Alam mo ba kung saan nagmumula ang mga tunog na ito? Tulad ng nasa videong ito, tayo ay may iba't ibang tunog na naririnig sa ating paligid. At ang mga tunog na ito ay maaaring nanggagaling sa mga hayop, tao o mga bagay. Maraming paraan kung paano nalilikha ang isang tunog. At yon ang una nating aalamin sa pagkakataong ito. Sa pag-iglap ng ating daliri tulad nito, tayo ay nakalilikha ng tunog. Kapag naman pumalakpak o di kaya ay pumadyak gaya nito, maaaring makalilikha tayo ng tunog. Pati na rin pag tayo ay nag-aayos ng ating mga gamit, tayo ay maaaring makarinig ng tunog. Maaari ding pagmumulan ng tunog ang ating salita, tawa, pag-iyak, pagsipol, at pagkanta dahil sa pag-vibrate ng ating vocal cord.
Hey! Hey!
At hindi lang yun, ang iba't ibang instrumentong pangmusika tulad ng mga nasa larawang ito ay nakalilikha din ng tunog sa pamamagitan ng paghampas gaya ng tambol, pag-ihip gaya ng torotot at trompeta, pagkalabit ng string gaya ng gitara at violin, at pagkalog gaya naman ng marakas. Marami pang bagay sa ating paligid ang pinagmumulan ng tunog gaya ng radyo, telebisyon, telepono o cellphones, orasan, bell o kampana at mga sasakyan. Maging ang mga hayop ay pinagmumulan din ng iba't ibang tunog gaya ng huni ng ibon, at tahol ng aso. May mga tunog din tayong maririnig mula sa mga kalikasan tulad ng kulog, tunog ng rumaragasang tubig, paghampas ng alon sa talampasigan, at langitngit ng mga kawayan. So ngayon, natutukoy na natin kung saan nagmula ang bawat tunog. Alamin naman natin kung ano ang gamit ng tunog. Una, ang mga tunog na nalilikha sa pagsasalita at pagkanta ay ginagamit natin sa pakikipag-usap o pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan nito ay nalalaman natin at nauunawaan kung ano ang nararamdaman sa loobin o idea ng isang tao. Pangalawa, may mga tunog rin na nagsisilbing musika. At ang ilan sa mga musikang ito ay ginagamit natin sa pagpapatulog ng sanggol. At ang ilan naman ay maaari din natin gamitin kapag may pagdiriwang. Pangatlo, ginagamit rin natin na senyales o babala ang mga tunog, lalo na sa panahon ng sakuna gaya ng lindol, sunog, bagyo at iba pa. Tulad na lang ng pelikulang Titanic. Ang pangunahing karakter dito na si Rose ay gumamit ng pito sa panahong siya ay nasa panganib upang matunton ng mga tagasagip. Ito naman ay tunog ng truck ng bumbero. Nagpapahiwatig naman ito na may sunog sa isang lugar. Ang tunog ng ambulansya tulad nito ay nagpapahiwatig naman na kailangan nitong bigyang daan dahil nanganganib ang sakay nito. May mga tunog naman na nagbibigay ng impormasyon gaya ng mga nagmumula sa radyo at telebisyon. Ang tunog ng kampana ng simbahan ay hudyat naman na magsisimula na ang misa. Ang tunog ng alarm clock ay nagbibigay hudyat na oras na ng paggising. At ang busina ng mga sasakyan ay nagbibigay babala upang maiwasan ang sakuna. Para sa bahagi natin bilang isang tao, napakahalaga ang tunog sapagkat ito ang nagpapahayag sa atin ng mga tugtog o salita na binibigkas ng ating mga kausap. Dito rin nakabatay ang isang kilos na isinasagawa ng isang tao. Ngunit huwag nating kakalimutan, gaano man kahalaga ang tunog ay maaaring magdulot din ito ng hindi maganda sa isang tao. Ang sobrang lakas na tunog ay maaaring maging dahilan ng pagkabingi ng isang tao.
Upang masukat naman natin kung gaano kalalim ang iyong naunawaan sa araling ito, ay subukan nating sagutin ang mga sumusunod na gawain.